Pinagtibay sa fifth Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na lumagda sa isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Department of Social Welfare and Development para sa pag-iimbak ng mga relief goods ng naturang ahensya sa pasilidad ng provincial government sa ilalim ng Buong Bansa Handa Program sa inisyatibo ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos.
The program is called Buong Bansa Handa. It is the initiative of the D S W D uh, to uh, it is an innovative disaster preparedness program that would uh, stockpile uh, relief goods to designated places in the event that a calamity may occur, uh, to guarantee that the relief goods shall be uh, served on time uh, without any delay. Thank you.
Ayon kay Vice Governor Anthony Umali, malaking tulong sa lalawigan ang mismong pag-iimbak ng relief goods ng ahensya na magagamit sa mga emergency o hindi inaasahang mga kalamidad upang mapadali ang pagbibigay ng agarang tulong sa mga kababayang maaaring maapektuhan nito.
Malaking uh, tulong ito na mismo na yung D S W D ang magsa, nagkakaloob o mag-iimbak ng mga relief goods. Kaya kapag may mga emergency na hindi natin inaasahan o mga disaster, whatever disaster ang ma- ma-encounter ng ating lalawigan, so meron tayo makukuha na na, no? So with this agreement, uh, pinadali ng, uh, sa ating uh, provincial government na yung ating agarang tulong sa ating mga kalalawigan.
Gagamitin naman ang Convention Center sa Palayan City bilang imbakan ng mga relief goods. Sinabi ng Vice Gobernador na bagaman preparado din ang P S W D O para sa mga kalamidad ay nakadadagdag ng kapanatagan ng loob na maramdamang nasa likod nila ang pamahalaang nasyonal na handang umalalay at umantabay para sa mga Novo Ecijano. Kung ikukumpara sa ibang lugar ay maituturing ani Vice Governor Anthony na maswerte ang Nueva Ecija dahil walang mga bulkan ang maaring pumutok at sa kasalukuyan ay wala pa namang mga bagyo o malalakas sa pag-ulan ang nararanasan, bagay na dapat ipagpasalamat sa Panginoon.
Siyempre, papalagian naman po ang P S W D O ay uh, may nakaredy tayo mga relief na, na nakastore din sa atin. Pero iba kasi yung uh, source out eh, from, coming from the national, tayo magkakaroon ng ganun. Iba kasi yun eh. Uh, feeling mo talaga ang, uh, ang uh, pamahalaang nasyonal ay nasa likod mo.
So magiging panatag tayo. Uh, buti nga wala tayong uh, bulkan na sumasabog katulad ng ma- ang Mayon Volcano.
Kung sakali man anya na walang maging kalamidad ay nakabantay naman sila sa mga expiry date ng mga relief goods at kung sakaling hindi magamit ay ire-request na lamang sa ahensya na ipamahagi ito sa mga indigent people o mahihirap nating kababayan. Kaugnay nito ay sinabi din niyang tuloy-tuloy pa rin ang pamamahagi ng tigi isang sako ng bigas ng pamahalaang panlalawigan sa bawat pamilyang Novo Ecijano. Kasama sina Jerome Tiki at Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.